Ayan, good evening mga ka-agri. So binisita ko dito yung aking mga biik dahil taglamig dito sa amin ngayon, no? Umuulan. So kahit na po nasa fifteen to twenty kilos na po yung ating mga baboy or mga biik, ay nararapat pa rin po tayong maglagay ng brooding lamp or brooder lamp sa kanilang mga kulungan para magsilbing init sa kanila, no, tuwing taglamig. At pwede din tayong maglagay ng mga trapo or mga dayami, no, para magsilbing higaan nila, dahil po ah, nakakatulong yon para malis yung kanilang stress pag malamig yung panahon. So yan, no, dito sa akin ay naglagay ako ng pampainit sa kanila. So yan, no, napasarap yung kanilang tulog kahit na uh, tag-ulan po dito ngayon. At sa lamp naman natin mga ka-agri ay pwede tayong gumamit ng fifty watts. So malaking tulong po yan sa ating mga alaga. So kung napapansin nyo, dyan sila natutulog sa nilagay nating brooder lamp. Dahil dyan po yung mainit na, na portion ng kulungan. Maglagay din tayo ng tabil o tabing sa ating mga kulungan mga ka-agri para hindi direktang makapasok yung hangin sa loob ng ating kulungan.